Dr. Vitto, maaari pa po ba naming biglang itigil ang gamot sa hypertension or yung mga gamot na pampababa ng blood pressure kung sakasakali pong wala na kaming nararamdamang simptomas? Kadalasang tanong ito ng ating mga butihing pasyente sa mga may mga maintenance kagaya po pagdating sa hypertension o pagtaas ng BP. Itinitigil po nila ang gamot kapag walang nararamdaman, walang simptomas at napapansin nilang mababa at normal ang kanilang blood pressure. Hindi po agad ito maaaring itigil kung hindi nyo po nakausap ang mga doktor na inyong pinakonsultahan. Bakit? Mas tataas po ang tsansa na magkaroon kayo ng komplikasyon ng hindi inaasahan kagaya po ng stroke, kagaya ng heart attack, kagaya ng pagkasira ng inyong kidney at iba't iba pang mga komplikasyon. Para kayo makasigurado, upang kayo po'y sumangguni sa mga doktor, ipagpaalam nyo muna po ito at i-discuss po ito sa inyo kung